Hello guys. Alam nyo, na-scam ako ngayon. Valentine's na Valentine's Day, na-scam tayo. Kagigising ko lang oh. Tingnan nyo, malaki pa yung ebag ko. Kulang sa tulog o sobra sa tulog. Nag-search ako before February fourteen, February twelve, eleven. Nag-search ako ng, alam mo, ma-surprise natin yung ating mahal sa buhay. Ma-surprise yung ating mahal sa buhay, lalo na yung ating asawa, jowa, o ano pa yan. So, nag-search ako. So, ito yung na-search ko siya kasi mas malapit sa amin. Ito siya. Nagtanong ako, hello, hello po, meron po ba kayong surprise package? So, nagtanong ako, ito naman ang sinabi niya. Yes, of course, nakita ko sa kanyang Facebook page. Siyempre, ang pinili ko ay yung sakto lang sa budget. O kaya, kasi hindi ko pa kilala kasi hindi ko pa kilala lecheng to. Hindi ko pa kilala. Kaya doon muna ako sa minimum. Yung mayroong flowers, cake, at saka balloon na Valentine's Day. Doon muna ako pumili. So, tinanong ko naman siya kung legit siya. Legit ba to? Kasi C O D lang yung ano nila. C O D lang yung kanilang pambayad. Wala. Ah, hindi pala. Tanga. Tanga ako. Leche ka. Hindi daw pwede ang C O D sa pagbayad sa kanila. So, ang kanila lang ay online payment like GCash. GCash available. Whatever. Basta online payment. So, ayan na nga, nagsabi siya ng one hundred one legit. one hundred one percent legit na potang ina. one hundred one legit. So, kung may nakakilala sa inyong ganito, ayan siya. Napaka, ano na mga itsura nito. Ewan ko kung itsura niya ba to o kumapi lang sa isang taong itsura. Hmm? Niscam ako nito. Masakit pa sa breakup. Leche. Ayan guys, tingnan nyo ha. Kung kilala nyo to. Kung pag-inquire kayo. Ano lang siya eh. one hundred ninety-one percent. Akala ko kaumpisa pa lang niyang one hundred ninety-one followers. Hmm?
Kaya nagbago siya ng page kung gaya ganun. Nakita ko yung mga post niya, meron namang video, videos, photos. Ayun. Online payment na nga kami. Diretso na tayo. Online payment na nga kami, di ba? Nag-send na ako. Ganito yung address ko. Ganyan, ganyan. Yung papadalan ko, ganito, ganito, anong oras. Bakit nawala? Ganitong oras. Sorry. Ganitong oras. Okay. Online payment na kami. Online payment na. Ayan na nga. So, after dito, bago mag, af, uh, bago mag, af, after thirteen, mag ano na, mag fourteen na, kinabukasan nag-message ako, update ko lang siya. Remind ko lang yung order ko for surprise of my loved ones. So, tapos, um, pagising ko ngayon, um, ay baga naipon ko. Unavailable na siya sa kanyang messenger. Ang leche. Koy, ikaw, huwag kang mag-scam. Lumaban ka ng patas, leche ka. Hmm? Leche. Ayaw lumaban ng patas sa buhay. Kaya, kung makikita niyo to, kung alam niyo to, kung sino to, pakisabi sa kanya, pabalik ng binayad ko. Pabalik. Ibibigay ko pa yun sa nangangailangan. Okay? Itong puta ko, scammer.